Honda Wave one ten Alpha. Ito, fourteen thousand nine hundred ninety-nine pesos lang yung bentahan nila. Ito yung itsura niya. Oh. Pagdating naman sa mga Suzuki Raider R one fifty, meron sila ritong dalawang F I, color maroon tsaka color black. And then sa carb type naman, meron silang dalawang available color dito. Ito, meron sila rito ang Yamaha Sniper na one fifty-five c c. Ito yung six speed edition na. Honda A D V na one sixty na repo. Ayan, meron sila nag-iisa rito, color matte red. Pagdating naman sa mga Honda Click na version three, eto meron silang tatlong available dito. And meron silang glossy blue, dalawa. So ngayong araw nga, kagaya na nakikita nyo, nandito tayo ngayon sa warehouse ng Country Thunder Secondhand Motorcycle dito ngayon sa San Fernando, Pampanga. So maganda rito mga sir, may mga unit dito na naka-promo sa cash price. Tapos meron din mga unit na available for installment. Sa mga walang ipon dyan, pwede kayo maghulugan dito. So please make sure na tapusin nyo tong video na to mga sir ha. Malay nyo yung hinahanap nyong unit tsaka yung swak sa budget nyo, nandito na. So wag na natin patagalin, samahan nyo ako. Tara! Ito yung isa sa mga motorcycle repo warehouse ngayon na tumatanggap ngayon ng cash basis and installment basis kahit hindi kayo taga dito sa kanila. Tapos ang maganda rito, hindi lang dito sa Pampanga yung warehouse nila dahil meron din sila sa Cavite, Bulacan, Pangasinan, Isabela, Cebu, tsaka sa Davao. So ang kagandahan dito, ayun nga, pwede kayong kumuha ng hulugan kahit hindi kayo taga dito. So yung ibang warehouse nila, mga na-vlog ko na rin yan. Ilalagay ko na lang sa comment section yung link para kung sakaling mas malapit kayo doon. Hindi nyo na kailangan dumayo dito, pwede kayong mag-visit doon sa warehouse nila. Alright? So pagdating sa sample computation ng Yamaha site nila, meron dito one eight twenty-six lang yung monthly, tapos four hundred ninety-nine pesos down payment plus one month advance. Ayan yung itsura ng Yamaha site nila. Oh. And then dito, ito nga yung mga unit na pwedeng bilihin ng cash basis. Ito meron sila rito ang dalawang Honda Wave one ten na Alpha. Alam ko parehas lang to, ano eh, fourteen thousand nine hundred ninety-nine pesos eh, no? Yung color black tsaka tong red, hindi lang nalagyan pero ganun din yung presyo nito. Sa mileage, ah, sige silipin na rin natin kung ano yung natakbo nito. Ito nasa eleven K yung mileage nitong color red. Itong color black kaya, ah, check natin kung ilan na. Ah, ito naman nasa twenty-four K yung mileage. So kung papipiliin ako sa dalawa, dito na ako sa may color red kasi medyo mababa pa. Tapos dito sa mga Y T X nila na one two five, itong isa na to nasa sixteen thousand nine hundred ninety-nine yung presyo. Tapos ito isa medyo mas mababa, nasa fourteen thousand nine hundred ninety-nine. And then yung budget na City one hundred, almost twenty K. So ito yung mga unit na pwede nyong bilhin on the spot cash. Tapos dito sa side na to, ito may nakita akong Honda Beat naman na one ten F I. Nagre-range ng nasa two six yung monthly niya. Tapos four hundred ninety-nine pesos yung down payment. Ayan no. And then meron silang Suzuki na crossover, Suzuki Smash, kaya lang wala pa rin tong presyo.
May Honda R S sila rito na one two five. Ito nasa three one yung monthly, tapos four hundred ninety-nine pesos yung down payment. And ito yung nakita natin kanina na Suzuki Smash one fifty na carb type. Ito dating two three yung monthly. Rebate ng four hundred kaya naging one nine na lang. Tapos sa down payment, four hundred ninety-nine pesos. Ayan yung overall condition nyo. Medyo sira nga lang yung seat cover niya, pero ito kasi minor na naman to. Importante palagi is yung kanyang makina. Tapos naka low profile siya na rim set. And then may Beat uli rito. Ito nasa three thousand sixty-four yung monthly. four hundred ninety-nine pesos yung down payment. Tapos meron sila ritong color matte green na Mio Sporty. Dating three K, tapos rebate ng five hundred kaya naging two five yung monthly. Tapos ganun pa rin sa down payment, four hundred ninety-nine pesos. So kagaya ng sinabi ko kanina, sa mga ganitong Mio Sporty, Mio i one two five, mga Smash, normally nasa four hundred ninety-nine pesos yung down payment nila. May mga Beat pa rin dito, kaya lang ito mga wala pa tong price eh. So pagka pumunta kayo dito, kagaya ng sinabi ko kanina, kung natitripan nyo, magpasis lang kayo dun sa kanila, dun sa opisina nila para ma-check kung magkano yung down payment tsaka monthly installment ng mga unit na walang label mga sir ha. Ito nga meron tayo dito nakita na Honda A D V na one sixty c c. Ito yung ano, pinaka-latest version ng A D V. Kaya lang itong isa na to mga sir, ah, sad to say, kararating pa lang daw dito sa kanilang bodega. So ito for pricing pa. So kung natitripan nyo, pwede nyo inquire yan dyan sa contact number nila ha. So ito nga yung nakita natin kanina na Suzuki Raider R one fifty F I nila, color maroon. Pagdating sa presyo nito, hindi lang siya available for cash basis, for installment lang to ha. May mga unit dito na pwede mong i-cash, tapos meron ding mga unit na for installment lang. So ito for installment lang to. Nasa five two ninety yung monthly niya, pero ang good thing dito, may rebate pa naman na six hundred pesos. So i-less nyo na lang six hundred pesos ha. Tapos sa down payment, nasa nine thousand seven hundred forty pesos yung down payment nila para rito. Since yung mga ganito kasi ano eh, medyo mga high-end na to, kaya medyo mataas yung down payment. Tapos ito nga, yung mileage nito, ah, nakita na natin to kanina, eh, ulitin natin eh, no. Nasa five thousand one hundred twelve lang yung natakbo niya. So tingin ko nasa three to four months lang nagamit tong unit na to, tapos nahatak na, sayang naman. So ito sa mga naghanap ng Suzuki Raider R one fifty na F I, especially kung malapit ka lang dito sa San Fernando, Pampanga, ito pwede mong puntahan to para makilatis mo na actual mga sir ha. Tapos dito meron sila rito, ganun pa rin, Raider F I pa rin. Ito naman ay color black naman siya, parang Black Raven ata. Ito nasa five six yung monthly. Rebate ng six hundred, so magiging five K na lang. Tapos ten three yung down payment.
Ayan yung itsura nyo. Sa mileage, ah, silipin uli natin ha. Nakita na natin kanina to eh. Ito, nasa ten thousand six hundred ninety-eight yung mileage niya. Ayan yung itsura. So, desisyonan nyo na lang ha kung swak sa budget nyo. Ayan, pwede nyo sadyain yan dito. Tapos, meron sila ritong dalawang Suzuki Raider na carb. Kaya lang itong dalawa, for pricing pa parehas. Ayan o. Isang color blue na with black, tapos isang color red combination ng black. Ayan yung itsura nyo. Papakita ko na lang sa inyo yung condition ha. Kasi wala pa ito nakalagay na cash price eh. Ayan yung itsura niya. Hindi ko lang ma-check yung mileage ha. Kasi wala siya nakalagay na susi. Pero halos bago pa naman. Pati yung tread life ng gulong niya napakalalalim pa. And then mukhang wala rin siyang kabangas-bangas sa kaha. Tapos ito yung isang Raider nila. Ito meron to nakalagay na susi. Check natin kung ilan na yung mileage. So itong isa nasa seven thousand five hundred thirteen lang yung natakbo. So ito mas mababa to. Ayun yung itsura. Tumutugma naman sa kaha niya at saka dun sa mga gulong. Halos bagong-bago pa. Kaya lang, yun nga lang talaga. Sad to say, wala pa siyang nakalagay na down payment, monthly installment. So inquire nyo na lang mga sir ha. Siguro ito for pricing pa. And then dito sa pinakadulo, ito may mga Suzuki Smash pa rito. Kaya lang, itong tatlo wala pa tong price eh. Itong color gray, meron na tong available price. Ito nasa two two yung monthly. Rebate ng four hundred kaya naging one eight na lang. Tapos sa down payment, normally sa mga one hundred c c to one two five c c rito, nasa four hundred ninety-nine pesos yung down payment. So ito four hundred ninety-nine pesos yung down payment niya. Ayan o, pagka pumunta kayo rito, kilatisin mo na lang talaga ha. Tapos dito, additional option pagdating sa Suzuki Smash. Ito color red, medyo mataas nga lang tong isa. Nasa three two yung monthly. Rebate ng four hundred, so magiging two eight na lang. Tapos sa down, ayun nga, four hundred ninety-nine pesos down payment. Tapos dito may Smash uli. Ito naman color pink ata to or magenta. Nasa three five yung monthly niya. Rebate ng five hundred, kaya naging three K na lang. Tapos sa down, medyo mataas lang to. Nasa three nine thirty-nine yung down payment niya. May click, kaya lang ito wala pa to nakalagay na presyo. Ito yung pinaka-latest version ngayon ng Honda Dio, one ten F I version na. Nasa two five yung monthly niya, rebate ng four hundred, so magiging two one na lang. Tapos sa down payment, nasa three two thirty-four. Ayan yung itsura niya oh. Halos bago pa rin yung itsura ng Dio na to. Tapos pagdating sa mileage, ah, nasa two thousand, ah, hindi, nasa twenty thousand seven hundred twenty-seven na yung mileage niya. Ayan oh. Tapos may Avenis na one two five, kaya lang ito, wala pa tong presyo eh. And then ito, yung pinakita ko sa inyo kanina ang Sniper na one fifty-five c c, kaya lang ito, wala pa rin siyang available price. So kung natitripan nyo, pwede nyo i-inquire dyan sa contact number nila mga sir ha.
Ito ay keyless version. Hindi ko lang ma-check kasi wala yung remote dito eh. Hindi ko ma-check, wala na yung natakbo niya. So ayan yung overall condition niya. Nakano na rin siya. Uh, bracket para kung gusto maglagay ng top box. Ayan, ready na siya. Tapos sa gulong niya nga lang sa likod, medyo palitin na. Pero wala siyang semplang. Walang semplang yung kaha niya. So ayan, pagka pumunta kayo dito, inquire nyo na lang ha. May mga T M X na one two five tsaka Barako one seventy-five. Itong Barako nila na one seventy-five, nasa four five yung monthly, rebate ng five hundred, so magiging four K na lang. Sa down payment, nasa eight thousand four hundred thirteen. Ayan yung itsura nyo. Yung mileage nito, nasa two thousand six hundred twenty-six, halos bagong-bago pa. Ayan yung overall condition niya mga sir. Tapos dito sa pinakarapan, ito nga yung nakita natin kanina Honda Click na one two five. Ito yung version three na ng Honda Click. Meron silang available na three units dito, dalawang glossy blue tsaka isang glossy red. Kaya lang ito wala pa ito nakalagay na price eh. Pero pagkakalam ko meron na itong available price. Ah, hindi lang nalagyan dito. So kung natitripan nyo, ayan, inquire nyo lang ha. Halos bago pa tong isa na to, no? Ang ganda pa ng kulay. Dalawa yan. Ito pa tong isang kulay blue nga lang, medyo may gasgas siya rito sa may gilid. Pero sa lens niya okay pa naman. Walang kabasag-basag. Tapos yung mga tread life ng gulong niya okay na okay pa. Ayan, kung natitripan nyo, inquire nyo lang sa kanila ha. Ah, check natin kung may nakalagay na susi. Wala lang siya nakalagay na susi kaya hindi ko ma-check yung mileage. Pero mukhang okay pa naman siya. Parehas, wala pang plate number kasi medyo bago-bago pa eh. Ayan. Ah, yung tread life ng gulong niya sa likod okay pa naman. May mga spike pa or malalim pa yung tread. Tapos ito yung color red, kaya lang itong isang kulay pula, medyo may banga siya rito. Tingin ko galing semplang to. Wala pa rin siya nakalagay na price eh. Ayan yung itsura niya. Yung gulong niya okay na okay pa lalo sa may harapan. Ah, wala nga lang siya nakalagay na susi. Hindi ko ma-check kung ilan na yung natakbo nito. Pero tingin ko mababa. Siguro more or less nasa two to three K pa lang kasi sobrang kapal pa ng gulong niya sa likuran. So ayan, kung natitripan nyo, ayan yung itsura na Honda Click nila na version three rito. Repo pa rin yan ha, tatlo yan pares repo. Ito nasa four one yung monthly nito, rebate five hundred, kaya naging three six, tapos sa down payment nasa five hundred. Medyo mataas pa nga lang yung monthly nitong isa na to. Siguro uh, malit pa lang din nahulog ng dating may-ari rito. Ayan yung itsura. Honda Click na one two five. Ito yung version two, nasa four one twenty-five yung monthly, rebate ng five hundred, kaya naging three six twenty-five. Tapos sa down payment five hundred pesos lang. Ayun yung itsura niya. Medyo may kataasan pa nga lang siya. Siguro malit pa lang nahulog ng dating may-ari nito. Ah, check natin kung nag nagana pa. Hindi na nagana yung ano niya, yung battery. Siguro na diskarga na.
Ayan, meron pa rin Suzuki SkyDrive F I version. Ayan, dalawa. Sa mga Mio I nila na one two five, ito meron ako rito nakitang may tagging. Ito nasa three five dati yung monthly. Rebate ng five hundred kaya naging three thousand eighty-two na lang yung monthly. Ayan, mga Mio I one two five yan mga sir ha. Tapos sa Honda Beat nila, ito may nakita akong may tagging dito. Itong isa, dating two seven yung monthly, rebate ng five hundred kaya naging two two na lang. Ayan oh. two two, uh, payable ng tatlong taon. So lahat ng, uh, nakita natin na unit dito computed for thirty-six months yung monthly installment nila ha. So ayan, two two yung monthly niya, payable ng thirty-six months or three years. May mga Honda Wave one ten R dito sa may bandang likod eh. Try natin check kung meron na itong available na pricing or tagging. So ito mga wala pa pala siyang available na tagging. Pati itong mga Suzuki Smash nila, mga wala pa rin. Ayan, oh, ang dami no. Mga walang nakalagay na tagging to. So kagaya na sinabi ko sa inyo kanina, i-inquire nyo lang doon sa opisina nila ha, para malaman nyo kung magkano yung monthly. Ayan, hanggang dito mga Suzuki Smash pa rin yan. Ayan no. Ito isa may nakalagay na label. Dating two nine yung monthly, rebate ng four hundred, kaya naging two five na lang. Tapos may down payment nga lang tong isa na to, nasa three thousand six hundred ten. Ayan, napakaraming Suzuki Smash. Tapos ito nga yung mga Honda Beat na nakita natin kanina. Ayan, isang damakmak din. Meron din sila Honda X R M na one two five. Ayan, mga wala rin nakalagay na label to eh. Honda R S na one two five. Ayan, ah, tatlo, apat, lima, anim na unit. Kaya lang kahit isa walang nakalagay na label. So ayan, busisiin nyo na lang pagka pumunta kayo dito. May Mio I one two five pa rin. Tapos yung mga Mio Sporty, ay ito, isang damakmak din oh. Um, check natin kung may makita tayo may label ha. Parang karamihan ata ito walang label mga sir. Ah, itong color maroon pala, meron label tong isa. Meron sila rito, tag three one dati yung monthly rebate ng six hundred, kaya naging two five. Sa down, nasa five hundred pesos. So ayan na mga sir, lahat ng available repossessed motorcycle nila rito. Dito sa warehouse ng Country Funders, dito sa San Fernando, Pampanga. Kung sakaling malapit-lapit lang kayo dito, mas maganda mag-walk-in kayo rito para syempre makilatis nyo rin yung unit. Tapos sa mga magtatanong nga pala ng requirements or kung paano mag-apply dito, pwede kayo mag-apply dito through online and then through walk-in. Yung online application nila mga sir, iniwan ko na dyan sa comment section, pwede nyo i-fill up yan and isubmit nyo sa kanila. Tapos kung sakali naman na pumasa kayo sa C I, kailangan nyo pong pumunta dito sa warehouse nila dahil hindi po sila nagde-deliver ng unit. Tapos additional good thing ang kagandahan dito sa kanilang warehouse, kahit naman hindi kayo taga dito sa Pampanga, pwede kayong kumuha ng hulugan ng motor dito. Pero ayun nga, kagaya na sinabi ko kanina, kailangan nyo pong pumunta dito sa kanilang warehouse upon releasing ng unit.
Tapos uulitin ko ulit ha, hindi lang dito sa San Fernando, Pampanga yung repo warehouse nila. Meron din sila sa Cavite, Bulacan, Pangasinan, tapos Isabela, Cebu, tsaka Davao. So ibang mga warehouse nila, na-vlog ko na rin yan, pwede nyong puntahan nyo kung saan mas malapit kayo para syempre doon na kayo mag-apply, right? So ayun na nga mga sir, na-check na natin itong mga available repossessed motorcycle dito sa warehouse ng Country Thunder Secondhand Motorcycle dito ngayon sa San Fernando, Pampanga. Kung sakaling naghahanap kayo ng secondhand motorcycle mga sir, hopefully itong video natin nakatulong sa inyo para mahanap nyo yung hinanap nyong unit. And ayun nga pala mga sir ha, kung bago lang kayo dito sa ating YouTube channel, please don't forget to click subscribe button para palagi kayong updated sa mga repo series video natin. Yun lang mga bossing. Thank you for watching.